Guys, ayan, naggawa tayo ng talangka. Ayan guys, ang lalaki. Bigay po ito ng aking pamangkin uli. Ayan, ilang piraso po to guys. Ayan. Nung magayat ko ay isang planggana. Ay, bakit ganun? Nagkahiwa-hiwalay na. Ayan. Atin pong nilinis. Binaak. Ayan. Sarap ba yan guys? Ayan. Tapos, gigisa na natin guys. Gigisa na natin guys. Ayan. Ayan. Ayan.